Ah, oo nga pala.
Bunga para.
Magsabi ka ng totoo.
Ano?
Sino nakabuntis kay Nancy?
Di, di, pate, si Anante, lalaway tayo mangga, lalaway.
Papa D N A test ko kayong lahat. Hmm, hindi.
Ano?
Laging andok hinahanap niya.
Nanan na. <laughs> Yung barito ni Anante, puro handok.
Oo, puro andok. Kapag kapanganak ni Nancy, Papa D N A test ko kayo kung sino talaga ang ama. Lahat kayo, Papa D N A test kita.
Ikaw, kasama ka.
Oh, kasi nung, nung, ano kasama ako? Oh. Kain ka isa.
Kamote.
Kain ka. Huwag kang kakain ng baboy, ha?
Puro baboy.
Kamote lang. Alam mo tawag dito?
Ah.
Ano?
Kamote.
Kamote?
Ah. Kamoting motot.
Ano?
Kamote motot.
Mautot?
Ah.
Sino nagsabi sa yung kamuting mautot?
Tatay, ah, tatay, utok ka eh.
Ah, dami mong alam, ah.
Di ba, tatarang kay, mga, mga pagkain ng patay, iuwi mo, mamalasan tayo, may malas.
Mm-mm.
Ikaw, wala kang malas.
Ikaw lang malas ko eh.
Ano malas?
Ikaw ba swerte, malas?
Ah, <laughs> wait eh.
Swerte, very good. O, kain ka kamuti.
Dadarang kay, ahli ako, ah, ah, T V Park.
An- ano?
Ahli akong, ah, ah, T V Park.
T V Pat?
Yung, ah, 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 T V Park. Ah, ano, tanggapin ako doon?
Saan?
Ah, ah, ahli ako tabaw, ah, ah, T V Park.
Ah, sa T V five.
Hindi, ah, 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 T V Max.
Viva Max?
Ah, ah, tanggapin ako doon.
Hindi ka pwede doon, ang pangit-pangit mo.
Ang pugi ako, tanggapin ako. Ah, papayag ng direksyon, tanggap ako.
Pwede. Oo, kung pugi.
Tapos, tana sa ako doon, malaki, malaki, ta, tano.
Ay, malaki. Huwag ka na mangarap ng kung ano-ano eh. Yung imahinasyon mo, so...
Ah,
Niloko mo na yata ako eh.
hindi.
Kain ka na.
Kaya na ko. <laughs> Ah, dadalang kayo.
Oo.
Ahli ako, ahli akong bahay na suya.
Ano?
Bahay na suya, ahli ako, tanggapin niyo ako.
Ano, anong bahay ni... Ah, bahay ni Kuya. Kain ka muna.
Ano, tanggapin niyo?
Oh, saan ka apply?
Ahli ako, bahay na suya, tanggapin niyo hindi.
Ah, bahay ni Kuya.
Tano tawag ko doon, bahay na suya.
Ma- malaki.
Tano.
Mga eight hundred.
Ano gagawin ko doon, bahay na suya?
Bahala ka kung anong gagawin mo.
Ano, tatanungin ako si bahay na suya?
Oo.
Ah, ang utos niyo yung bahay na suya, susundin ko.
Mm-mm.
Alabi niyo yung bahay na suya, alabi sa akin, alabi.
Ikaw, Vandam, nakita kita sa pader.
Ano?
Anong ginagawa mo kagabi?
Ikaw talaga.
Bakit pumapalakpak ka? Ano nga bang ginawa mo kagabi, Vandam? O, di ba? Ganun ang boses ni Kuya?
No.
Alam mo ba kung sino yung sino yung uh, nasa likod ng uh, boses ni Kuya? Sino yung totoo na yon? Sinong sinong artista yun nandun?
Pagkayo eh.
Hindi ako, hindi ako artista. Alam mo ba kung sino yon?
Ah, Anilo.
Kaninong boses yon?
Anilo.
Ha?
Anilo. Hindi.
Hindi. Sa bahay ni Kuya, sa Big Brother, di ba?
Barasuya. Ang artista.
Oo.
Si ah, Edo Lozano.
Si Bong Navarro yon.
Sino? Si Bunebaro.
Bu- mm, yung nagsasalita doon.
Buti Tatila sa doon.
Oo, si Bong Navarro yon.
Si Bunebaro.
Ah, oo nga pala. Magsabi ka ng totoo.
Ano?
Sino nakabuntis kay Nancy?
Ah, kaya nanti, hindi ko nabuntas. Nabuntas ni Nori. Si Nori, hindi, hindi ako. Hin, oh.
<laughs> Animal ka, bakit ka nagbibintang? Paano mo nalaman si Yuri?
Hindi. Si, si Miley, hindi ako. Si, si Nori, nabuntis na.
Sino?
Si Nori, nabuntis ni Nori si Anante, hindi ako.
No, masama yung ginagawa.
Hindi, hindi ako eh.
Oh, paano mo nalaman si Yuri?
Tate,
Papa D N A test ko kayong lahat.
hindi, si, si Nori, si Anante, ah, ab, abantayan na.
Oo.
Oh.
Binabantayan niya. Eh, bakit mo sinabing binuntis?
Oh. Sino? <laughs> Si, si Nori.
Yuri. Oh. Paano mo nalaman si Yuri? Loko-loko ka.
Eh.
Pahingin pagkamuti, bar. Ha? Paano mo nasabing si, si Yuri, tapos ikaw, sinong binuntis mo? Loko kayo ah.
Hindi, hindi ako eh.
Kaya nga, ikaw, sino binuntis mo?
Si, si Miley, nabuntis ko.
Si Mylene.
Oh.
Ilang araw lang siya sa atin?
Ano si Mylene? Ah, napalayas mo na.
Hindi, umalis nga siya, di ba?
Nauwi mo na. Imalis na.
Mm-mm.
Hindi na babalik.
Sabi niya, babalik, pero hanggang ngayon, wala pa. Ang pinag-uusapan natin dito, si Nancy.
Wala pa. Si Anante.
Bakit kasi, bakit siya nabuntis?
Pati, si Anante, lalaway tayo mangga, lalaway.
Hmm, hindi.
Ano?
Laging andok hinahanap niya.
Nanan na. <laughs> Ang barito ni Anante, puro andok.
Oo, puro andok.
Ah.
Ha? Huwag mo nang tanggal ang balat. Y- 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 yung bulol, sabi niya. Oh, sinong bulol sa atin? Ha? Ikaw lang.
Pati,
Oh. Anong ginawa mo? Loko ka.
pati ako.
Ha?
Masarap, kamote?
Hmm.
Mm.
Masarap kamote.
Anong pangalan tawag mo dito?
Tamote.
Kamote?
Oh, tamote motot.
Moto.
Tatarangke. Umahay kami si, si Boss T V. Umahay kami si Boss T V.
Oh.
Ulang ni Boss T V, duguan. Sa akin, dahil bangos, umahay kami dalawa.
Oh. Oo, oh, kasi bawal na sa'yo ang bangus.
Ha?
Ay, di, baboy.
Oh.
Oo.
<laughs> Niyaya ko si Boss T V. Boss T V.
Oh.
Ah, kain tayo Jollibee. Ayaw niya yung Jollibee.
Bakit?
Ha?
<laughs> Ah, kahapon, sa biyahe kayo.
Oh, niyaya ko ayaw niya yung Jollibee. Ito niya, ah, ah, tabingan.
Sa kambingan.
Oh.
Oo.
Sabi, ayaw ko tabingan. Ito ko Jollibee. Ayaw eh.
Ayaw niya Jollibee.
Oh.
Nakakasawa na kasi Jollibee.
Asawin Jollibee.
Mm-mm.
Ah. Ito ko, ito ko sipod. Tano sipod.
Mahal yun. Masyado kang...
Mano sipod? Tano.
Huwag na yung mga sipod.
Hindi, alo, alo.
Mahirap lang tayo.
Ano, may taong, merong ipon, merong limasad.
Oh.
Mano de.
Iniiba mo na naman usapan eh.
Ano, nine thousand na.
Ha? Iniiba mo usapan. Ang sinasabi ko, sino nakabuntis kay Nancy?
Siya nante.
Oo.
Hindi, hindi ako eh. Siya, siya nante, hindi kami tabi tulog. Walay kami tulugan. Yung pintuan niya nante, padlak.
Ha? Oo.
Oh, tulog ako.
Oo.
Ta, ta, sa labas lang.
Oo.
Upo na malambot.
Oo. Oo. Sige. Pagka, pagkapanganak ni Nancy, papa-D N A test ko kayo kung sino talaga ang ama.
Sino? Sinuri?
Oh. Eh, lahat kayo, papa-D N A test kita.
Ikaw, kasama ka.
Oh, kasi nung, nung, ano kasama ako?
Eh.
Hindi naman ako natutulog doon sa bahay.
Ito ba hindi ko tutulog?
Oo, kayo-kayo lang natutulog, ba't isama mo ko?
Ay, lahat kami. Tapos,
Oo, kayo, yung mga natutulog sa ano, sino ba natutulog sa shelter? Sige, sabihin mo.
si tutulog si Nuri, tutulog si Trap, tutulog si, si, si Sam.
Yuri. Puro kasi Yuri ah. Rob. Si Sam.
Ah.
Si Vandam. Oh, kasama ka.
Kasama ko?
Oo.
Apat kami.
Oo.
<laughs> Paano? Paano wala kang pampa, wala kang pambayad ng doktor?
Ako magbabayad lahat.
Ikaw babayad.
Basta malaman ko lang kung sino yung tatay.
Malaman lang, malaman sino yung tatay.
Oo. Oh, sa'yo to.
Eh, parang,
Paano pagka ano? Paano pagka nalaman kong uh, ikaw ang tatay?
ano, ano, anong anak? Lalaki, babae?
Hindi pa alam kasi...
<laughs> Eh, dadala ko yung anak, yung anak ni Anante, bibigyan ko bago palan. Ano, anong palan?
Oh, ano?
Si, si Rete Barreto.
Hindi. Hindi pa nga natin alam kung lalaki o babae.
Yung babae.
Ang hahanapin pa natin kung sino ang totoong ama. Kung sino ang gumawa nun.
Totoong ama.
Ha?
Sino hinawa?
Oo, sinong gumawa? Sabi niya kasi ikaw.
Ba't ba't ako turo na?
Ha?
Hindi pwede yun.
Bakit? Eh, ikaw nga tinuro eh.
Sinabi sa'yo?
Oo.
Sabi sa'yo?
Pumasok ka daw sa C R, sinundan mo daw sa C R eh.
Hindi, hindi ko sinundan eh.
Ano ginawa? Paano ginawa mo?
Tulog lang ako eh. Oh, hindi ko sinundan, tulog lang. Hmm.
Hmm? Oh, doon ka nagcha-charge lagi doon sa malapit sa C R. Inaabangan mo pala pag naligo siya.
Sino? Sinante?
Oo.
Hindi.
Lagot ka. Ha?
Ako.
Sigurado ka na hindi ikaw?
Pinta ni Anante, matuwa. Matuwa yung pinta niya.
Hmm? Bakit? Hindi ah.
Sabi yung pinta ni Anante, sabi.
Nagtataka siya bakit nabuntis yung pinsan niya. Hmm. Tapos nagulat sila nung sinabi ni Nancy, Vandam. Eh, isa lang naman ng Vandam, ikaw lang.
Ako lang.
Hmm.
Pati, pati talaga eh, marami ng mga tao malaman.
Oo ah, malalaman pagka pina-D N A test na yun.
Ha? Sabi yung mga tao nanonood sa akin. Sabi, tutuwa, tutuwa, tutuwa yung mga nanonood sa akin.
Hindi, magagalit sila sa'yo pag nalaman nilang pinagsama, ikaw ang nag-ana-ana kay Nancy.
Pati mga dahil nanonood sa akin.
Ha?
Pati mga dalik.
Eh, siyempre, bawal yung magganon, yung mag-ana-ana.
Dawan.
Oo.
Pati.
Eh, hindi mo naman asawa yun eh. At saka, pinapagaling pa natin, pinapagamot, tapos nabuntis. Apa, unang-unang magagalit niyan, ako.
Hindi.
Oo.
Sino? Pati.
Ako nga magagalit sa'yo kasi bakit
Ba, pati, tatay na ako. Ah.
patay tayo dyan. Tatay na daw siya mga kababayan. Paano to? Parang, ha?
Hindi talaga eh. Yung, yung anak namin, kasama ko, panimas po yun.
O, tingnan mo, kawawa naman yung bata. Sinasama mo pa pati palimos, hindi pa nga lumalabas, di pa.
Hindi po yun.
Bawal yun.
Dawan yun, iwanan ko.
Ha?
Iwanan ko, tananay na.
Oo.
Oh.
Hmm.
Hindi, yayain ko si Anante. Anante, ah, dalawa tayo ninimos, lahat ng tao, lahat ng tao hingi natin. Papayag si Anante.
Hindi pwede. Inaalagaan nga natin si Nancy, tapos palilimusin mo.
Sino? Pati si, si Anante, si Anante, yung buhok na, dupot ng, lala, dupot ng lalaki. Yung buhok na hindi mahaba.
Kasi tali-tali yung buhok niya dati. Iniiba mo naman yung usapan eh.
Yung buhok ni Anante, tali-tali.
Iniiba mo yung usapan. Yung pag-usapan natin, sino nag-ana-ana?
Ah. Ito.
Ha?
Ito pa.
Ha?
Ah, hindi ako yun eh.
Hindi ikaw.
Ah.
Sigurado ka, ha?
Baka tinuri yun.
Ha?
Dati tinuri, babantay ni Anante.
Oo.
Oh.
Nakita mo ba?
Paano tita? Nandun ang Makati, hindi ko tita eh.
Tapos, sino nagbabantay kay ano? Nancy?
Tinuri, daw bantay.
<clears throat> Ano yung balat? Huwag mo ilaglag. Akin na, akin na, akin na.
Bakit binabalatan pa? Hindi na binabalatan yan.
Hindi na balatan.
Oo. Hmm. Sa subo lang, sa subo. Hmm, yan. Hmm.
Tamo, tamo, tamo galing yan.
Ang tapos unta.
Tamo, tamo, tamo galing.
Ano? <laughs>
Tamote, tamo galing yan.
Ano?
Tamote, tamote tayo, tamo galing yan.
Oh.
Tamo na pulutan. Hindi, tamo, tamo, tamo na pulutan. Tamo na pulutan.
Hindi ko ito pinulot.
Ano?
Binili ko dun sa mga magsasaka kagabi, eh kahapon.
Ta, tano, tano na bili mo?
Sa...
Dalawang libo?
Hmm.
Tansa ako?
Isang sako, dalawang libo. Ha? Huwag mo na binabalatan.
Wag na, di po dyan. Walang lasa yung balat eh.
Ha?
Walang lasa.
Ano walang lasa? Hmm. Tinan mo, oo, oo, oo. Oh.
Ah, yung lola mo, bukas, libing bukas ah, libing.
Hmm?
Libing bukas, ano rin bukas? Linggo.
Iniiba mo usapan, kain ka muna kamuti.
Ano, ano linggo bukas, linggo.
Mm-mm.
Libing bukas.
Mm-mm.
Taba, taba yung libing ng lola mo, ano lugar?
Garden Cielo.
Ah, ano madandang libingan niya?
Hmm.
Yung libingan niya, ah, di pa bayad.
Doon, sa Garden Cielo, doon sa Lilibing. Sasama ka?
Duway ako eh. Hindi, duway.
Hmm?
Di pa patay, duway ako eh.
<laughs> Nabubulunan na ako mga kababato. <laughs> Kain ka na!
Ah.
Ha? <laughs>
Sino ti, ti Doy Doy?
Oh.
Yung babae yung Doy Doy, yung nino mo. Sino yun?
Joy!
Dalaga pa yun, ti Doy Doy.
Oo.
Dala, dalaga pa.
<clears throat> Pag nakita natin sa daan yun, magkikwentuhan kayo, ah.
Sino? Ano ti Doy Doy? Lalaki, babae?
Babae.
Babae.
Hmm.
Ti Doy Doy?
Oo.
Ninimos doon?
Mm-mm. Kalabit hingi yun.
Ti Doy Doy.
Oo.
Dalaga pa yun, wala pa asawa yun.
<clears throat> Dalaga pa yun.
Ano sabihin ko?
Hindi ko alam sa'yo.
Ha?
Kain ka muna.
Ano? Ti Wintuan ni Doy Doy, walang tigan yun.
Ha?
Madamagan kami dalawa.
O, balatan natin.
Ano? Madamagan kami dalawa, hindi. Walang tigan. Ano, ano asapan namin ni Joy Joy?
Magdamagan.
Ano?
Ha?
Ano asapan namin dalawa?
Mamaya mag-toothbrush ka, ha?
Hindi, napuhras ako eh.
Ano?
Puhras.
Nagpukbrush?
Oh.
Para akong binabaril eh.
<laughs> Para ka bar.
Kumain na tayo ng kamote lahat-lahat. Nababaril pa rin ako ng amoy eh. Oh, ganyan, subo.
<laughs> Kamusta?
Ha? Oh. Ibang klase ka. Ako nga, hindi na nagbabalat eh.
Ay, sige, babala.
Oh. Oh. Oh, tapos mag-uusap kayo ni Nancy, ha? Aalamin namin kung ano. Sino ba talaga?
Hindi ako eh.
Sino?
Pero, nyori yun eh.
<laughs>
Nyori.
Sino?
Nyori.
<laughs> Ah, sige. Asan na yung birth certificate mo?
Salita ka!
Kuha na mo ang forty-two percent.
Pahingin tubig! <laughs> Abulonan na si Vandam!
Kuha na mo ang forty-two percent.
<laughs> Sorry mga kababayan, kagigising ko lang. Puyat nga ako actually, kaya ganito yung itsura namin. Naalala kong tanungin sa kanya about kay Nancy. Luha-luha ako sa kalokohan nitong Vandam na to. <clears throat> Marunong din umiwas. Nagbintang pa ng ibang tao. Pero hintayin nyo lang mga kababayan kasi ipapa-D N A test ko to si Vandam. Saka ano, no?
Tano, tintlok. Tintlok yan.
Mahal naman dun.
Mana tintlok? Tano tintlok?
Oo.
Tano.
Ha?
Rin yun.
Oo. Uh, da, hindi kita dadalhin sa Saint Luke's.
Pati, pati lahat ng artista.
Mahal doon. Sa ano lang? Saint Peter.
Ten percent?
No.
Ano, may, ano, mahirap. Mahirap doon. Sa tintlok, puro mayayaman.
Oo. Pamayayaman. Saint Peter lang ikaw.
Hindi, ito ko, tintlok na lang ako. Ito ko, tintlok.
<laughs> Ba't ayaw mo sa Saint Peter?
Ha? Mahirap eh. Ito ko, tintlok. Ito ko, bayaran mo yung tintlok. Maubos pera mo doon.
Ubos.
Maubos yung pera mo. Wala, wala na tayong pagkain.
Wala ka na pagkain. Gusto mo ba yon?
Paano, paano yung wifi, wifi tubig kurente? Puputulan tayo.
Oo ah.
Paano, no? Paano yung binding mo?
Kukunin ng bangko.
Babawin?
Oo.
Maubos yung pera mo?
Hindi.
Ha?
Kukunin na nila lahat.
Ari-arian, negosyo.
Oo.
Ta tintlok?
Kaya wag tayong pupunta na Saint Luke.
<laughs> Tanong ba yung tintlok? Rin yun?
Oo.
Hindi yung mura lang doon. Ano tawag doon?
Hindi, kapay muna.
Ano tawag ng mura lang doon?
Oo, ubusin mo yan, ubusin mo yan.
Ano tawag?
Kay...
Ano tawag?
Hindi, ubusin mo muna yan. Oo, kapay, lahat. <laughs> Ah, ubusin mo. Sino nagluto ng saging?
Tiban, marunong luto.
Si, Kuya, si Kuya Bal, marunong magluto.
Oh. Hmm.
Okay. Sino nag-abot ng saging sa'yo?
Si, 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 Tiban.
Si Bal. Sino nag-abot ng tubig?
Ah, ah, si Tiban.
Oo, bait ni Kuya Bal, no?
Ah, ay, masarap ang laki ming turiya eh. Masarap eh.
Ano?
Masarap ang laki ming, laki ming turiya. Maraming sili. Masarap.
Sur Divisoria?
Hindi yung laki ming turiya. Oh.
Ano yung Surya?
Alam mo, alam mo yung laki ming turiya? Laki ming turiya.
Surya?
Hindi, laki ming turiya. Turiya, laki me.
Hindi ko alam yun.
Hindi, tanan, tanan, bi, tanan, bibili kang, bibili kang laki ming turiya.
Oo.
Tanan, kakainin mo doon lang. Do, doon lang kakainan.
Oo.
Isleto, merong bitbring initan. Oh, isleto, merong bitbring initan. Oh, oh, mer.
Libre initan? Hindi ko alam yun, Divisoria.
Ding, laki mi Korea. Korean laki mi.
Ah, Korean!
Oh, oh.
Ah, Korean pala. Akala ko.
Ay, ini, initan, bitbre, bitbre initan.
Oh, libre initan.
Oh, tas mara, marami, nadamihan ko sabaw eh. Ang laki ming Korea, ang dami sabaw, ang dami sili.
Oh.
Iniis ko eh, ininom ko lang, inubos ko eh.
Oh, oh. Hindi ko. Masarap.
Oh, masarap. Oh, iba-iba, iba-iba.
Oh, sino?
Ah, mer meron laki ming Japan, meron laki ming China, meron laki ming Taiwan, mer meron laki ming Korea. Iba-iba, ribbon, iba-iba mimili ako.
Iba-ibang ribbon?
Hindi, iba-ibang, iba-ibang mm, ah, ribbon. Oh.
Red ribbon.
Tapos mimili ka, meron, ah, pati Santon, Korea, meron pati Santon.
Oh, wala naman sa red ribbon na gano'n ah.
Ding, mer meron, ah, ah, pati Santon Korea, ah, ah, pati Santon China, pati Santon ah, Japan, ah, pati Santon Taiwan.
Oh. Oh.
Imili ko, pati Santon, ah, pati Santon China.
Oh.
Daming, daming sili, musok sa hinga ko. Ah, ah.
Saan, bakit ka nakarating doon? Saan, saan lugar yon?
Ang mga, ma, ang may-ari, Turi, Koreano may-ari.
Ah, Koreano.
Oh, oh.
Magkano binayad mo?
Ah, maan eh.
Magkano?
Ah, manong, manong, ah, tano.
Magkano?
Ah, dalawang daan, kwenta.
two hundred fifty.
Oh, manong, manong laki may Korea, walang mura.
Walang mura.
Oh.
Ayaw mo ng Lucky Me ng Pilipinas.
Ah, laki ming, laki ming Pilipinas.
Oh.
Ah, pagkano mahirap yun eh.
Ah.
Ito kung mga, eh, ikaw, ikaw dadarang ka, nakakaya ka ng mga, mga, mga pagkain ng mga mayaman.
Hindi eh.
Pati ti, ti Bumarcos, pagkain ni Bumarcos.
Ayaw ko na. Ayaw ko na. Politics na eh.
Palitik, ah, dadarang ka eh.
Oh.
Ah, anong, anong, anong pagkain ng mga, mga mayaman? Ipote doon.
Siyempre, pagkain ng mga mayayaman, mga beef, di ba? Angus beef, Kobe beef.
Dadarang, dadarang ka eh. Mayaman ako, kakain tayo yung mayayaman.
Oo.
Oh.
Pag, oo.
Sasama kita. Oh. Ah, ano, anong, anong Manila, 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 Manila Hotel yan?
Pero ang tanong ko sa'yo, hindi, makinig ka.
Anong Manila Hotel?
Ako naman. Puro ikaw na na. Ay, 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 ay.
Ano?
Makinig ka.
Oh.
Ganito yon. Tanong ko sa'yo, bakit nung wala ka pa sa akin, may pera ka, nakakain ka ng gusto mo? Bakit nung nandito ka na sa akin, hindi ka na nagtrabaho?
Tan.
Di ba? No, sabi mo, sabi mo, nakakain ka ng Korea Noodles, masarap. Oh. Saan galing pera mo noon?
Ah, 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 ako?
Mm-mm.
Ah, ah, tanda lang, napulot ako eh.
Ah, nakapulot ka.
Oh, napulot akong isang libo eh.
O hindi ako naniniwala.
Hindi, yung isang libo walang may-ari. Nadaras ko laki ming Surya.
Hindi ako naniniwala.
Oh. Ikaw, ikaw, ikaw dati, ikaw dati napulot ka ng libo-libo. Na,
Hindi pa, hindi ako nakapulot. Kain na.
hindi ka napulot.
Hindi.
Ah, pitong bagong pera, napulot ka, hindi pa.
Yung?
Ah, ah, pitong bagong pera. Nap, hindi, ah, pitong bag, punong pera.
Pitong bagong pera? Ah, wala. Wala napupulot ako.
Hindi ka napulot.
Mm-mm.
Dadaran ka eh. Ito ko, dadaran ka eh. Lahat ng mga one hundred billion ng mga palaboy, yung mga dadaran ka eh.
Kain mo na. Oh.
one hundred, uh, one hundred billion ng palaboy, walang bahay. Ampunin natin yung mga one hundred billion ng palaboy para yung Pilipinas, wala na mga palaboy.
Oo, sige, sige.
Para maninis lahat.
Pag mayaman na tayo.
Mayaman na tayo.
Oo.
Oh.
Huwag kang mag-alala. Pagka niloob ng Panginoon, nayayaman tayo.
Para yung Pilipinas natin, wala nang palaboy. Wala nang
Oh, lahat ng lahat ng palaboy sa Pilipinas, iipunin natin diyan.
iipunin natin. Doon natin dadalhin.
Oo, kasi malap, malaki naman tong <clears throat> shelter natin sa likod.
Oh. Talitog.
<clears throat> Oh, pag nangyari 'yon, lahat ng uh, alaga natin, iuwi na natin dito sa ano.
Oh, mga palaboy.
Oo.
Ito ko, ito ko ampunin natin mga baba, babaeng badyaw.
Oo, lahat. Sige, kain mo na.
Asama yung mga babae, babae, babae badyaw.
Ay, wag na tayo kukuha badyaw, baka mabuntis na naman.
Ito, babaeng badyaw, hindi bubuntis yun eh.
Bakit?
Ah, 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 tabi, tabigan tayo.
Kaibigan tayo, oo.
Oh.
Oo, sige. Pero kailangan hiwalay na yung bahay ng mga babae.
Babaeng badyaw, iwalay.
Oo, kahit hindi badyaw. Kailangan hiwalay na yung bahay ng mga babae, ha, bahay ni Vandam hiwalay.
Hindi, ito ko yung, yung babae lalaki, pwede ko samahin, di pwede.
Hindi nga pwede na, bawal na.
Alo-alo.
Kain ka muna.
La, bawal na.
Oh. Kain mo na, ah, subo na. Oh, akin na yung balat. Subo mo na. Pwede na yan. Oh. Lahat. Oh, lahat. Yan. Oh. Kailangan hiwalay yung mga badyaw, di ba? Hindi na pwede isama kay Vandam, delikado.
No.
Ano?
Hmm.
Ano, ano?
Eh, ah, coba, coba si, si Mama Martin. <laughs> Buntas na, si Mama Martin, buntas. Coba mo, coba mga inanak yan, si Mama Martin.
Ha?
Tintok din, tintok tayo mga inanak.
Sino?
Tintok ni Mama Martin.
Mami Rochelle, buntis?
Hmm.
Patingin nga siya ni Mami Rochelle. <laughs> Si Nancy ang buntis.
Hmm. Ha?
Hanapin buntis.
Anong tanong mo kay Aling Rochelle kahapon? Sinong mataba sa inyong dalawa?
Pagka ako.
Ha?
Hmm.
<laughs> Tinanong niya si Aling Rochelle, mga kababayan, kahapon kung sino daw mataba sa kanilang dalawa. Naasar niya si Mami Rochelle.
Dadarang ka eh.
Oh.
Ah, totoo ko pasok ka sulan eh. Itong aran ako eh.
Oh.
Dawa mo akong bagong uh, putik-putik para aralin mo ako eh.
Ay, hindi tayo makakuha nga kaya hindi ko mahanap yung nanay tatay mo.
Hindi. Hindi. Yung pala mo, yung pala ni, yung pala, yung pala ni Rita, yung pala mo, lalagay mo, uh, putik-putik po yun.
Oo, pwede na sana. Kaya lang sinabihan mong mataba si Aling Rochelle eh. Nagtampo na.
Ah, ano to? Red one. Lahat mo red one.
Oo. Hindi, pwede na nga sanang kuha ng birth certificate. Kaya lang sinabihan mo si Mami Rochelle na mataba eh.
<laughs>
Oh, bakit mo sinabi mataba si Aling Rochelle?
Sino?
Aling Rochelle.
Mm, <laughs> ah, malakas ng <laughs> lamon eh.
<laughs> Malakas lumamon si Mami Rochelle?
Joke lang.
Oh. <laughs>
Na. Ah.
Lagot ka.
Ah.
Huwag mong pagalawin yung kilay mo. Usap lang tayo, steady lang. O, ganyan. O. Pwede ba hindi gagalaw yung kilay? O, sige. O, salita.
<laughs>
Huwag mong pagalawin ng kilay. O, sige, salita. O, Mami Rochelle.
Mama Martin.
O, ano sasabihin mo, Mami Rochelle?
Ah, ikaw, kain ka lang. Opo.
O.
Ah, tapos, ah, ikaw bantay yung, ang paninda mo, mga dulay.
O.
Ikaw susulat ng listahan.
O. O. <laughs>
Hmm.
Malnourism na niya yun, mga kababayan. Habang nagkikwenta, pumipitik yung kilay niya. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kababayan. Have a nice day po. Ayan, nandito kami ngayon sa Pangasinan dahil uh, libing po ng aking lola bukas. Kaya andito kami ngayon. At uh, na, ito, napag-usapan lang namin ni Vandam about kay Nancy. Sana po ay okay lang kayo at sana po ay uh, napasaya namin kayo. Maraming maraming salamat and God bless. Say bye-bye na.
Bye-bye.
Uh, love you po.
Alam po.
Love you guys. Ganon.
I love you guys.
Sana hindi kayo magsawa suportahan ako.
Sana dito yung asawa, ah, pupusahan ako.
Anong pupustahan?
Hindi. Sana di ko asawa, ah, ah, pupusahan.
Pupus...
Ah.
Hindi kayo mag-asawa?
Hindi, mali yan.
Um, ayusin mo.
Ah, sa, sana di na asawa, di na asawa sa akin, hindi na, di na pupusahan.
Pustahan. Sana hindi kayo magsawa na suportahan ako.
Sana di tayong asawa, ah, pupusahan ako.
Okay.